No. Saan sa'yo? Kabila eh.
Okay na. Wala nang posing yan man lang. Post man lang. Tayo camera mo. Kumalma ka. Sasayaw po mag isa-isa. Sasayaw po isa-isa. No. Sasayaw po kayo isa-isa. Sasayaw po kayo apat kayo.
Sasayaw namin si Bonso.
Gugutom na ako. Kumalma ka. Pakalmahin mo yung bituka mo. Pinagre-relax po muna kayo kasi galing kayong biyahe. Galing kayong abroad. Ha? Di ko alam. Wala pa ata. Ang layo ng pinanggalingan nyo, no? Cubao?
Ayan na. Picture, oh, picture. Picture, oh, tingin po kayo dito. Tingin po kayo, pictures. Camera, oh, picture. Bakit kalayo? Malapit ka konti. Picture. Picture. Picture! Picture! Bakit kayo umiiyak? Naiiyak ako. Naiiyak ako. Ako din. Ito, pengi pa isang unan. Tatabi natin po, Tita Janet.
Pwede ba isabay yung mansari namin dyan?
Nagulat siya.
Oh, yung anniversary namin dyan, may miss kayo dyan.
Hello.
Nahugot! Nahugot! Nasa loob.
Hello. Abay, walang iyakan. Birthday po ito. Anyaya. Ba't ba iyak kayo ng iyak? Yan, si Tita Janet. Si Tita Janet. Anniversary. Nagulat kayo? Pagod na pagod kami sa inyo, sa totoo lang. Ay, ang hirap. Si Papa bumalik pa para ano. Kaya the last but not the least. Eh. Ang ganda, namamatay. Senyor, yan.
Grabe yung mga photographer nyo. Saan saan nyo yung palad na ano to ha?
Oo nga, ang dami yung photographer. Ano masasabi niyo? Magsasalita po kayo isa-isa.
Mag-blow niyo muna yung candle, syempre.
Wala akong ka-blow.
Tita, wala kang ka-blow.
Wala.
Ikaw na lang mag-blow.
Ako na lang.
Ikaw na lang mag-blow-blow.
Ayun, wala.
Ayun po, pwede na po natin silang kantahan para sabay-sabay po nilang i-blow yung kanilang kanya-kanyang candle.
Ay, namatay.
Kasi mahangin. Yung hangin na yun, nature na yung nag-blow.
Tan, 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 tan. Sir. Game na. 1, 2, 3.
Blow.
Happy birthday
To you. Happy birthday. Rito, maganda boses mo. Uy, ay! Hey, happy birthday. Hello. Meron na ba?
Happy na birthday pa.
Hello.
Sana all. Happy na birthday pa. Sana all. Birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ay, yan na, namatay yung isa. Yan yung lighter.
Wala kami lang masaya. O mag-blow na, mag-wish na kayo. Excited. Go.
So, yung lighter.
Ito. Ayun o.
Blow.
Hello, hello.
O mag-wish na po kayo isa-isa.
Ka na daw, te.
Sa'yo, tita, ibibigay ko ang mic. Mag-wish na kayo isa-isa. Anong masasabi mo? Message. Mauna muna si Tita Janet na lang muna para yung sa cake.
Sana paulit-ulit.
Message mo lang.
Hello. Message ko na lang kay ate, kay Bunso, tsaka kay Ate Lisel. Happy birthday sa inyo. Sana marami pang birthday na darating sa inyo. Good health lagi. Tsaka lagi tayong masaya. Sana next, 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 next year pa magkasama ulit tayo sa mga
Yes. Amen.
birthday celebration. Wala nga lang akong ka-blow.
Yes.
Okay lang yan.
Oh, ikaw na, tita.
Hi! Ako na lang mag-blow.
Happy anniversary! Oh, next. Ano pong masasabi niyo po? Malakas pa yata yung boses ko sa mic. Okay na yan, tayo. Okay na yan. Pwede kaya hinaan yun? Hinaan echo.
Hello, magandang gabi sa inyong lahat at maraming salamat kasi hindi ko talaga ini-expect na na-surprise ako dito.
Oh. Naiyakan.
Na-surprise nila ako. Sa totoo lang, hindi ko inaasahan na darating sila. Sila Janet, hindi ko talaga inaasahan. Sila Ira, hindi ko talaga inaasahan to. At saka, ano, happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday, Bunso.
Magmarites na lang. Sige, usap lang kayo, dito lang kami. Chika lang kayo dyan. O, blow na yung candle.
Hindi niya birthday.
Wish mo, tita. Wish mo. Oh, sige pa. Next naman, si Bunso, tita. O, anong masasabi mo?
Mimi Biro.
Ano?
Salamat sa mga pumunta. Happy birthday to me. Tita, happy birthday po. Salamat lahat kay la Tito, Ninong, kala Tita po.
Nasunog.
Kay Ate. Thank you, ah.
Nasunog yung niluluto. Blow, be, blow. Blow, be! Ito wala iyakan.
Wala akong sasabihin. <laughs>
Sige na, ma. Anong sasabihin mo? To whom it may concern. Dear Charo. Dear Charo.
Akala ko ako mag-surprise. Ako rin pala mag-surprise.
Ano ba yung surprise mo, ma? Para sa aming lahat ba, ma?
<laughs> Hindi kayo kasali.
Ay, hindi kami kasali pala. Sige, uwi na kami.
Na, pakunwari pa kayo, patawag-tawag pa kayo sa akin, ha?
Sige, makwentuhan lang tayo.
Oo. Maraming salamat sa mga nag-sponsor, sa lahat ng at <laughs> salamat sa mga ano ba yan? <laughs> Nag-prosige para mapunta kami dito. Salamat. Ayaw ko na magsalita.
Bakit naman? Iiyak siya. Walang iiyak. Blow, tita, blow.
Hahabol pa ako. Magpapasalamat pala ako sa anak ko. Dahil sa kanya, naganap yung 60 years birthday saka kay Betcha.
60th birthday po.
Saka sa inyong lahat-lahat na dumalo pumunta, lalo na sa kila Janet. Danis!